Isaw, isaw! Hotdog, hotdog! Barbecue! Bumili na kayo ng paninda ko! Hala, Bebang! Tignan mo si Princess, oh! Ginaya ka! Nagtitinda na rin siya! Oo nga, no! Nakabili agad siya ng laruan niya. Ano, Bebang? Iska, sa tingin niyo, kayo lang may paninda? Ako rin meron, no? Gaya-gaya ka naman, Princess! Si Bebang lang nagtitinda kahapon, ah! Tapos ngayon nagtitinda ka na rin? Siyempre, hindi niyo ako sinali sa laro niyo kahapon. Hindi niyo ako niyaya. Princess, late ka kasi kahapon. Kaya dalawa na lang kami ni Iska naglaro ng ice cream, ice creaman. Basta, hindi ko na kayo bate. Maglalako rin din ako dito ng iyaw-iyawan para walang bumili sa'yo, Bebang. Eh di pagalingan na lang kayo ni Bebang magtinda, Princess. Kung sino maraming bumili, siyang panalo. Ano, game ba kayo? Game! Sali ako dyan! Panigurado, ako yung mananalo. Ikaw, Bebang, payag ka ba sa challenge? Okay! Challenge accepted! Tatalunin ka si Princess! Humanda na kayong dalawa! Ang paligsahan ay magsisimula na! Ready? Get set! Go! Magtinda na kayo! Bumili na kayo ng paninda ko! May isaw, may hotdog, may itlog, may barbecue! Lahat to masarap! <laughs> Ako si Bebang, may panindang ice cream. Bumili na kayo! Malamig at masarap ito! Wow! Si Bebang, pati si Princess, may mga paninda sila! <laughs> Boyong, dito ka na bumili sa akin! Marami akong isaw-isaw! Mukhang masarap yung paninda ni Princess, ha? Iyaw-iyaw! <laughs> Yes! Bibili sa akin si Boyong! <laughs> Boyong, may paninda ako ritong ice cream! Sa akin ka na bumili! Wow! Ice cream! Tamang-tama! Mainit tong panahon! Kay Bebang na lang ako bibili! Hoy, Bebang! Inagaw mo yung mga customer ko! Dito bibili si Boyong eh! Gusto ni Boyong ng ice cream eh! Hindi ko naman siya inagaw sa'yo, Princess! May naisip ako! <laughs> Boyong, kapag sa akin ka bumili, bibigyan ko ng maraming libre! O kaya sa'yo na ito lahat! Ay, kay Princess na lang ako bibili! Ang daming libre! Boyong, mamili ka rin ng iyaw-iyaw mo! Wow! Ang sasarap! Boyong, kapag sa akin ka bumili, bibigyan kita ng malaking Piattos! Piattos? Gusto ko yung Bebang! Sa'yo na lang ako bibili! Hoy, Boyong! Dito ko na bumili! Huwag na kay Bebang! O, Boyong, sa'yo na itong chichirya! Thank you, Bebang! Hindi pa ako nakakabili, pero ang dami ng libre! <laughs> Dapat ako'y mananalo! Boyong, kapag sa akin ka bumili, bibigyan kita ng one hundred! Eto, ah! one hundred! Ang laking pera! Princess, sa'yo na ako bibili! Bebang, sa'yo na itong chichirya mo! <laughs> Ano ba yan? Bumalik pa si Boyong kay Princess! Sino kaya mananalo? Kanino bibili si Boyong? <laughs> Eto na yung one hundred mo, Boyong!
Yahoo! May one hundred na ako! Ups, Bayang! May one hundred din ako! Ibibigay ko sa'yo to kapag sa akin ka bumili. Tapos, bibigyan pa kita ng mga ice cream! Ay, kay Bebang, may one hundred! Tapos may chichirya pa! Doon na nga lang ako! Boyong! Dito ka lang! Gaya-gaya ka naman, Bebang! Sa akin siya bibili! Bigay-bigay ka pa rin ng one hundred! Princess! Bitawan mo ko! Sa akin bibili si Boyong, Princess! Bitawan mo siya! Boyong! Akin ka lang! Hindi pwede, Princess! Sa akin si Boyong! Sa akin siya bibili! Hoy, Bebang! Princess! Huwag niyo akong pagagawan! Bitawan niyo akong dalawa! Bebang! Bitawan mo na si Boyong! Hindi pwede, Princess! Akin siya! Bebang! Princess! Hindi na ako bibili sa inyo! Ibalik niyo na yung damit ko! Oh, no! Eh, wala na pala si Boyong! Damit na lang pala to! Sorry, Boyong! Yung short mo! Nakuha ko! <laughs> Si Boyong! Naubad na! <laughs> Pinagagawa kasi siya ni Bebang, pati ni Princess eh! <laughs> Akin na yung damit ko! Ibalik niyo na sa akin! Hindi ko na sasoli sa ito, Boyong! Akin na lang to! <laughs> Hoy, Princess! Akin yan! Princess! Ibalik mo na yung damit ko! Nakahubad ako dito!
Oh no!
Ayaw ko, Boyong, no? Hindi ko na ibibigay sa'yo to! Diba? May kasalanan ka sa akin ng nakaraan! Kapag nahuli talaga kita, Princess, malalagot ka sa akin! Ay aba, tinatakot mo pa ako, Boyong? Hindi, hindi ko talaga ibabalik sa'yo itong damit mo! <laughs> Akin na kasi ang Princess! Bayang nakahubad, walang damit! <laughs> Si Princess, pasaway, ayaw pang ibigay yung damit ni Boyong. Ikaw nga, Bebang eh, hawak-hawak mo pa rin yung shirt ni Boyong. <laughs> Ayaw nga, no? Nasa akin pa pala. <laughs> Princess, akin na kasi yung damit ko. Kanina pa ako dito nakahubad. Ibabalik ko lang sa'yo to kapag nangako ka, hindi mo na kami aawayin at aasarin. Ayoko nga! Basta, kapag nabawi ko talaga yung damit ko, makakatikim ka sa akin. Matapang ka pa, ha? Ah, kunin mo na, Boyong! Akin na! Be! Ayaw ko nga! Princess, ginagalit mo talaga ako! Ah, eto na, Boyong! Totoo na talaga to!
Oh no!
Oopsie! Lagot! Yung damit ni Boyong! Sumabit sa puno! Hoy, Prencess! Kunin mo yung damit ko! Akyatin mo sa puno! Hala! Hindi ako marunong umakyat, Boyong! Ikaw na ang kumuha sa damit mo! Kunin mo yun! Bilis! Ayoko, no! Uwi na ako sa bahay! Bahala ka dyan! <laughs> Prencess! Pasaway ka talaga! Bumalik ka rito! Kunin mo yung damit ko! <sighs> Paano kaya makuha yung damit ko? <sighs> Kawawa naman si Boyong. Tinakbuhan ni Prencess. Tara, Bebang, tulungan natin si Boyong. Umiiyak na siya. Sige, tsaka ibabalik ko na rin tong short niya. Tara, Iska. <sighs> Yung damit ko, sumabit na sa puno. Hindi ko na makukuha. <laughs> Boyong, sorry kung nahubad ka namin ni Prencess. Eto na, ibabalik ko na yung short mo. Bebang, anong gagawin natin? Umiyak si Boyong. Paano natin siya tutulungan? Kaya nga eh, hindi naman tayo marunong umakyat ng puno para makuha yung damit ni Boyong. Bebang, Iska, bigyan niyo ako ng damit. Ayoko nakahubad. Alam ko na! May naisip na ako! <laughs> Anong gagawin natin, Bebang? Ayun o! May karton! Ayun na lang yung gawin nating damit ni Boyong! <laughs> Etong karton, pwede ba natin gawin damit to? Oo, oh, Iska! Pwede yan! Tara, tulungan mo ako gumawa ng damit na karton! <laughs> Sige, para hindi na siya umiyak!
A few moments later.
Ayun na! Tapos na yung damit ni Boyong! Nalagyan ko na ng design! Wow! Ang ganda! Ang galing mong gumawa, Bebang! Tara, Iska! Ibigay na natin tong damit ni Boyong sa kanya! Matutuwa si Boyong nito, panigurado! <laughs> Boyong! Eto na yung damit mo! Tapos na namin! Damit ba yan? Karton naman niya, Bebang eh! Okay na yan! Kaysa wala kang damit, Boyong! Mabuti nga ginawan ka ni Bebang eh! Kunin mo na to, Boyong! Pinaghirapan nga namin itong gawin ni Iska eh! Sige na nga! Akin na nga yan! Ay ta! Isuot mo na! <laughs> Wow! Bagay na bagay sa yung damit mo, Boyong! May abs ka pa! Para kang siga! <laughs> Yan na lang yung gawin mong damit, Boyong! Huwag na yung kulay blue! Hayaan mo na siya dyan sa puno! <laughs> Malalagot talaga yan sa akin si Prencess kapag nakita ko siya! Prencess!
Lumabas ka! Magtutuos tayo! Malakas na ako! Meron na akong abs! Kaya-kaya na kitang ihagis sa langit! Ang tapang-tapang naman ni Boyong, porkit ginawan siya ni Bebang ng damit ng may abs. Princess! Nasaan ka ba? Huwag ka magtago! Naku! Galit na galit na si Boyong! Sinabit kasi ni Princess yung damit niya sa puno! Sana wag mo na lumabas si Princess para hindi siya awayin ni Boyong. Princess! Magpakita ka na! Nanggigigil na ako sa'yo! Hi, Boyong! Bakit ka ba sigaw ng sigaw? Siga ka ba rito? Oo! Siga ako! Bakit? Hindi ka naman malakas eh! Mukha kang butike! Ang tapang-tapang mo, peke lang naman yung abs mo, drawing lang sa karton. <laughs> Hindi to peke, no? Malakas talaga ako! <sighs> Kung malakas ka talaga, eh di ikaw na lang kumuha ng damit mo sa may puno. Ayoko, no? Ikaw yung nagsabit, kaya dapat ikaw din yung umakyat sa puno. Nako, sabi na nga, Boyong, mahina ka lang eh. Kunya-kunyarian lang yung abs mo. <laughs> Malakas ako, no? Mapapatunayan ko sa'yo. Sige nga, tignan ko. Puro ka lang yabang eh. Etong kahoy na to, puputulin ko to. Manood ka, Princess. What? Hindi mo kayang putulin yung Boyong. Mahina ka talaga. Kaya kaya ni Boyong putulin yung kahoy? Sa tingin mo, Iska? Ewan ko. Siguro, sabi niya kasi malakas siya eh. Nako, delikado yung gagawin ni Boyong. Baka masugatan siya. Eto na, Princess. Ipapakita ko na sa yung lakas ko. Kahoy, maputol ka! Hiya! Wow! Naputol nga ni Boyong yung kahoy! Gamit lang yung tuhod niya! <laughs> Ang lakas ni Boyong! <laughs> Aray ko! Bakit kaya umiyak si Boyong? Naputol naman yung kahoy ah! Yung tuhod ko! Nagdudugo! Ang sakit-sakit! Nako! Nasugatan si Boyong! Bebang! Tulungan niyo ko! Pagaling niyo tong sugat ko! Saglit lang, Boyong! Kukunin ko lang yung first aid kit namin sa bahay! Aray! Sabi na nga, Boyong, mahina ka eh! Konting sugat lang, umiiyak ka na! <laughs> Eto na, Boyong! May dala akong alkohol! Bebang, ayoko ng alkohol na yan! Mapdi yan! Boyong, kailangan lagyan niyo ng alkohol yung sugat mo para malinisan at hindi ma-infeksyon. Masakit nga yan eh! Tubig na lang yung palinis nyo! Iyakin ka pala, Boyong eh! Takot ka sa alkohol? Hindi ako takot, Princess, no? Matapang ako! Bebang, akin na yung alkohol! Ako na maglalagay sa sugat ni Boyong! Oh, eto, Princess, oh! <laughs> Lagot ka ngayon, Boyong! Dadamihan ko ang paglagay ng alkohol! <laughs> Aray ko! Ang hapde! Ang dami mong nilalagay, princess! Aray! Kulang pa yan! Eto pa! Para gumaling agad ang sugat mo! Tama na yan! Ayoko yung alcohol! Aray! Ay, si Boyong! Naisa shirt niya! Sa sobrang takot niya! Dalhin niyo na ako kay Nanay Bebang!
Oh no!
Hala! Ano nangyari kay Boyong? Nahimatay yata siya, Bebang! Hindi niya nakayanan yung alcohol! Hoy, Boyong! Gising! Lagot ka, princess! Tinakot mo si Boyong! Hala! Wala akong kasalanan, no? Nilagyan ko lang naman ng alcohol yung sugat niya, eh! Boyong! Gising! Bumangon ka na dyan!
Oh no!
Lagot! Hindi na ata huminga si Boyong! Hindi na siya gumagalaw! Ikaw kasi, princess, eh! Kasalanan mo! May sugat na nga si Boyong, tapos nilagyan mo pa ng maraming alkohol yung sugat niya. Ayan tuloy! Nahimatay siya! Bakit ako? Si Bebang may kasalanan eh! Siya nagdala ng alkohol! Ako pa sinisisi mo, princess! Di ba ikaw yung kaaway ni Boyong? Basta, wala akong kasalanan dyan! Sabi ni Boyong, malakas siya! Yung pala takot siya sa alkohol! Boyong! Tumayo ka na dyan! Tinatakot mo kami eh! Bebang, anong gagawin natin kay Boyong? Ayaw pa rin gumising. Tawagin na lang natin yung nanay niya para siya na yung magpagaling kay Boyong. Ano? Tatawagin niya yung nanay ni Boyong sa aling bruha? Huwag, Bebang! Matapang yon! Pagagalitan niya tayo! Ikaw lang pagagalitan, princess! Hindi kami kasali ni Bebang! Yung damit na ni Boyong, sinabit mo pa sa puno? Bebang! Iska! Huwag niyo na tawagin sa aling bruha! Natatakot ako sa kanya! Eh, anong gagawin natin para magising si Boyong? Hmm, ako nang bahala sa kanya! Alam ko yung gagawin ko! Naku, baka delikado na naman yan, princess! Hindi yan, Iska! Akong bahala! Boyong! Bumangon ka na! Bilis!
Oh no!
Ayaw gumana, princess! Hindi pa rin nagigising si Boyong! Boyong! Gising ka na! Please! Hindi na kita magtitripan kahit kailan! Kukunin ko na din yung damit mong sinabit ko sa puno! Sorry na! <laughs> Boyong! Bebang! Princess! Iska!
Anong ginawa niyo kay Boyong ko? Lagot! Saling bruha! Paparating! Yari ako nito panigurado! Boyong ko! Anak! Ano nangyari sa'yo? Patay ka na ba? Hindi po siya patay, aling bruha. Nahimatay lang po siya kasi nilagyan ng alkohol yung sugat niya. Sino naglagay ng alcohol kay Boyong? Hindi niyo ba alam? Takot si Boyong sa alcohol? Si Princess po! Siya po naglagay ng maraming alcohol sa sugat ni Boyong. Sabi na nga ba? Ikaw na naman ang may kasalanan, Princess eh. Sorry po, aling bruha. Hindi ko po sinasadya. Dahil sa kagawan mo, nahimatay si Boyong, pagbabayaran mo ang ginawa mo. Aling bruha, sorry na po. Hindi ko naway si Boyong. Kukunin kita at iuwi kita sa bahay. Ikaw yung kapalit ni Boyong. Sumama ka sa akin, sayaw at gusto mo, halika na! Huwag po, aling bruha! Dito lang po ako! Ayoko sumama sa inyo! Aling bruha! Huwag niyo po kunin si Princess! Ipapagamot na lang po namin si Boyong sa ospital para gumaling siya! Huwag kayong mangialam dito, Bebang, kung ayaw niyong madamay. Kasalanan to ni Princess, kaya siya lang magbabayad. Tara na, Princess! Bitawan niyo po ako, aling bruha! Gusto ko na po umuwi sa amin! Lagot ka na ngayon, iuwi na kita sa bahay! Naku, si Princess! Kinuha ni Aling Bruha! Ano nangyari? Bakit ang ingay-ingay? Tapos ang hapdi ng tuhod ko! Iska! Si Boyong! Gising na siya! Yes! Gising na si Boyong! Aling Bruha! Bumalik na po kayo dito! Gising na si Boyong! Nasaan na sila? Biglang naglaho! Lagot! Wala na sila! Pati si Princess wala na rin!